Pinupuna ni Propetang Jeremias sa unang pagbasa ngayon ang mga pinuno ng kanyang panahon na naglalarawan sa kanila bilang mga tiwali at iresponsable. Dito nakita ni Jeremias na ang Diyos ay magtatayo ng iba pang mga pastol na may integridad na magiging tunay na mga pinuno ng kanilang bayan. Ang Diyos ay nagdadala ng mabuting balita ng pagkakasundo at kapayapaan. Ang Panginoon ang aking pastol. Wala na akong ibang kailangan. Ito ang responsorial psalm na tungkol sa pagtitiwala sa Panginoon bilang aking pastol. Ang Diyos na kasama ng kanyang mga tao sa parehong hamon at ng pagmamahinga at pagdiriwang. Ang ikalawang pagbasa ay nag-aalok sa atin ng batayan para sa isang malalim na pag-unawa kung paano nakikipag-ugnayan ang mga tao, kalikasan at mga bagay sa isa't isa upang bumuo ng isang komplikadong kabuuan. Tayo at ang mga susunod na henerasyon ay dapat bumuo ng isang mas mahusay na mundo sa pamamagitan at paggalang at pakikipagtulungan. Pinagsama-sama ni Kristo Jesus ang lahat ng mga tao. Siya ang dakilang tagapag-isa at tagapamayapa. Tinitipon tayo ni San Pablo upang manalangin para sa kapayapaan, para sa mga inosenteng biktima ng digmaan, at hilingin ang individual at kolektibong lakas ng loob at kababaang loob na humahantong sa kapatawaran at pagkakasundo.
Anya, ang paghahangad ng biyaya ng banal na Espiritu, sinisikap kong pakawalan ang aking mga iniisip na nagiging kamalayan sa paghinga na gumagalaw sa aking katawan. Hinahayaan ko ang aking sarili na lumago sa panloob at katahimikan. Kapag handa na, dahan-dahan kong binasa ang talatang ito ng Ebanghelyo. Hinayaan kong bumalot ang katahimikan sa mga salita ng banal na kasulatan at nagpapahintulot sa mga ito na umalingawngaw sa loob at magsalita sa akin. Huminto ako para makinig, para lumalim pa. Marahil ay maaari kong payagan ang Panginoon na gamitin ang aking imahinasyon at sumali sa eksena. Nararamdaman ko ang pananabik at pagtataka ng mga apostol habang isinasalaysay nila kay Jesus ang mga kwento ng kanilang paglalakbay. Pinagmamasdan ko si Jesus habang nakikinig at nag-aalaga sa kanila na nagnanais na akayin sila tungo sa nakapagpapatahimik na tubig ayon sa aklat ng awit ngayon. Pinapangalagaan ni Jesus ang ating katawan at espiritu. Marahil ay dapat nating pag-isipan ang ating kaugnayan kay Jesus. Maaakit ba tayo na maging mga apostol na tumutulong kay Jesus na isakatuparan ang kaharian ng Diyos? Gagabayan at aaliwin tayo ni Jesus na mabuting pastol at kaawaan tayo sa ating pasakit at pagdurusa. Panginoong Jesus, pakinggan mo kami mula sa kaibuturan ng aming pagkatao. Nag-aaway-away kami sa isa't isa. Nais ng Diyos na magkaroon tayo ng kapayapaan sa Kanya at sa isa't isa. At para magawa ito, naging tagapamagitan natin ang Diyos. Kristo Jesus, ilapit mo po kami sa iyo. Ama, hayaang ang kaloob ng iyong buhay ay patuloy na lumago sa amin, na hinihila kami mula sa kamatayan patungo sa pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Panatilihin mo po kaming buhay kay Kristo Jesus. Panatilihin kaming mapagbantay at sa panalangin at dapat sa iyong turo hanggang sa ang iyong kaluwalhatian ay mahayag sa amin.
Pinupuri ka namin, Diyos, sa iyong maluwalhating biyaya na walang bayad at ibinigay mo sa amin kay Jesus, ang iyong minamahal. Kay Jesus, mayroon tayong pagtubos sa pamamagitan ng kanyang dugo at kapatawaran ng mga kasalanan. Inampon mo kami sa iyong mga pamilya sa pamamagitan ng kayamanan ng iyong maluwalhating biyaya. Ang propesiya na ito ay natupad sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos, kung saan nakikita ni Jesus ang mga tao bilang mga tupang walang pastol. Ang kanyang mapagmahal at mapagmalasakit sa atin ay nagpapakita sa kanya bilang ang mabuting pastol na nag-aalok ng pagkain para sa mga tao, kaluluwa at katawan. Inaasikaso din ni Jesus ang mga pagod na apostol. Inaanyayahan silang magpahinga. Ang mga apostol ay nagtipon kasama ni Jesus at iniulat ang lahat ng kanilang ginawa at itinuro. Sinabi niya sa kanila, "Pumunta kayo sa isang ilang at magpahinga doon." Napakaraming tao ang nagpunta, kaya't sila'y sumakay sa bangka patungo sa isang ilang na dako. Nakita sila ng mga tao na umalis at marami ang nakaalam tungkol dito. Nauna nang dumating ang mga tao sa patutunguhan ni Jesus at ng kanyang mga apostol. Nang makababa si Jesus mula sa bangka at makita ang napakaraming tao, ang kanyang puso ay nahabag sa kanila, sapagkat sila ay tulad ng mga tupang walang pastol. At siya ay nagsimulang magturo sa kanila ng maraming bagay. Amen.